Say yo, what's up? This is Mar Solo once again at good morning po sa inyo lahat. Ito, ah, meron naman tayo video na kung saan is uh, hindi po tayo magpe-play na video. Ano raw? Ah, hindi po tayo magpe-play na video, kundi magbabasa lang po tayo, no? Patungkol pa rin dito sa nasabing uh, testimony ni Zaldy Co kung saan uh, isiniwalat niya ang lahat-lahat. Uh, isiniwalat niya kung sino ang mga kasangkot dito sa flood control at insertion. So, ayan po mga kaibigan, no? At maraming maraming salamat. Nadagdagan na naman po tayo ng tatlong subscriber. Ah, nasa ano na ako eh, no? Nasa one thousand twenty-three. So, maraming salamat kahit gano'n pa man. Kahit maliit lang subscriber ko, maraming maraming salamat. Sana po, hopefully, it, balang araw is eh, maging ten million po tayo. <laughs> So, ako po yung nag-iisip ng mga imposible pero hindi ko naman na, uh, pero umaasa ko na yung imposible is maging possible, no? So mga kababayan, ito ha, meron tayong babasahin na kung saan eh, mga testimony, karagdagan testimony ni Zaldy Co kung saan eh, ayon po sa kanya, kaya po, ito po yung mga dahilan kung bakit hindi siya pinadalo via Zoom ng Blue Ribbon na nakaraang hearing patungkol dito sa paglabas ni Zaldy Co, no? So kaya po gumawa siya ng sarili niya video dahil hindi po siya pinansin. Dahil po ayon po sa kanya isa, uh, sinabi niya po yung mga gagawin niya kung tayo, uh, kung magkakaroon ng hearing via Zoom, yung kanyang gagawin na pagsiwalat sa mga insertion at uh, kung sino mga kasangkot dito ng malalaking tao na flood control, no? So ito mga kaibigan, may babasahin po tayo. So dyan lang po kayo at babasa na po tayo ng mga testimony ni, ni Zaldy Co at uh, yung mga kasagutan ng Malacanang. So ito, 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 ha, taka lang, taka lang. Uh, palitin muna natin. Ito, ito po yung mga kanyang uh, palakay natin, ha. Ayan. So ito, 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 ito. So ito po yung nasabing uh, testimony, karagdagan na, na testimony ni Zaldy Co. Ayon po sa kanya is, nakatakda din po sana akong magsalita sa Blue Ribbon Committee nitong araw na ito via Zoom. Pero nung nalaman nila na iba ang sasabihin ko kung hindi nila ako pinayagan dumalo sa via Zoom, mas mabuti pa sana na hindi ko sinabi uh, sa Blue Ribbon Chair ang nais ko gawin. At binigla ko na lang sana sila para makita ng tao bayan ang kanilang reaction matapos nila akong tanggihan na makapagsalita via Zoom. Naisip ko na manganganib ang buhay ko ko dahil alam nilang aamin na ako, kaya <laughs> napagpasyahan ko na lang ilabas mismo sa social media ang aking testimony. So, kaya po kung matatandaan niyo, nag, nagsalita po sa social media si Zaldy Co at sinabi niya, inilahad niya lahat doon kung sino talaga mga kasangkot ng uh, nasabing insertion at pangangulimbat na malalaking pera through flood uh, control project, no? Sana ako.
Pasensya na po kayo mga kaibigan, no? Medyo masama pakiramdam ko dahil uh, ito, meron tayo fe- fever at uh, coke. So ngayon, ito, alam nila mga kaniba po kayo dahil alam nilang aamin ako sa pagpasya na ilabas ko mismo sa social media ang aking testimony. Magawa man nila akong ipapatay ngayon, at least nasabi ko ang lahat at ang ebidensya nasa tamang kamay na ng mga kapwa ko Pilipino. Naintindihan ko naman ang galit nyo sa akin at hindi ko kayo masisisi, pero nais ko din sabihin sa inyo na tama na kay, tama nga kayo. Hindi naman ako makakagawa ng ganitong uh, walang basbas ng uh, itaas. Hindi ako makakagawa ng mga pa, pangungulimbat na ganito, magkamal na malaking salapi kung walang basbas ng nasa itaas at yung ang Pangulo at ang Speaker. Kaya po mga kaibigan, nais ko rin po iparating sa inyo na well organized. So ito po yung sinasabi ko dati nakaraan kong uh, video na planado po talaga lahat ng ito kung bakit uh, ganito ang uh, reaction ni Zaldy Co, no? So ito, basahan pa po natin. Uh, karagdagan sinabi niya, well organized, ano? Dito na. Sana ba yung well organized? Well, well, well. Speaker at well organized ang corruption sa gobyerno. Ngayon, planado po lahat na mula Pangulo pababa. Sabihin ko na po din ang la- na dahilan kung bakit biglang sumabulat ang Pangulo Marcos gayon pwede naman siyang madamay. Matatandaan ninyo na nagsalita si Cong Toby sa Senate hearing na minsan nakipagpulong po siya sa Pangulo at sinabi niya, sinabi ng Pangulo ang kanyang mga natuklasan uh, sa nakawan sa D P W H. Doon po nag-start matrigger ang Pangulo. Alam niya si Toby Tiangco ay isang marangal at hindi mababayaran na tao, kaya umisip siya ng paraan upang mailihis niya silang dalawa, the speaker. Alam niya po na hindi po mapipigilan si Toby Tiangco na magsalita at mag-ingay, kaya inunahan niya na itong upang maiba ang isip ng tao. So, ayan po, sila po ang dahilan kung bakit uh, nagdadalawang isip tayo kung sino kakampihan natin, sino ba tama, sino ba mali. Kaya po, ito po yung mga sinasabi ni Toby Cha, ni Zaldy Co, no? Talagang sinasadya nila talaga tayong ilihis upang uh, malito tayo at uh, walang mag-interes. So ngayon po, nakakaroon na po na interesado na po ang mga tao bayan na magsilabas. Ilabas sila uh, isa daang porsyento na kanilang uh, uh, galit sa gobyerno dahil ito, nalaman na nga po natin na sila pala dalawa talaga ang dahilan kung bakit uh, nalilito tayo, no? So ito, Sinabi niya na kanyang uh, natuklasan nakawa sa D P W, doon po nag-start patiringan ng mga Pangulo. Alam niya ba naman na hindi nababayaran uh, si Toby Tiangco, uh, tao umisip siya na paraan upang malihis ang malihis niya silang dalawa ni House Speaker. Alam niya po na hindi mapipigilan mag-ingay, mag, mag-ingay, inunahan na po niya itong uh, upang maiba ang isip ng tao. Yan po ang sagot na matagal nyo na katanungan kung bakit niya inilabas itong, bakit, katanungan na bakit niya ilalabas ito kung damay siya. So, yan po mga kaibigan, no? Kung damay siya. Asa na ba? Handa ko pong panagutan ang aking kasalanan, pero mas, pero mas ma, eh? Pero dapat ay may makasama kami, ay may magkasama kami ng mga dati kong apo, amo. Yan po yung si Zaldy Co at Pangulong Bongbong Marcos. Dapat po akong makulong. So, inaamin niya naman po na inaamin niya naman po na mali po talaga ang kanyang ginawa, kaya po siya ay nagtatago doon sa ibang bansa. Hindi po siya nagtatago dahil gusto niya. Nagtago po siya dahil utos ng nasa itaas. Speaker. Ah, Pangulo. Yan po yung magpinsan niya. Yung mga pakana ng mga kaguluhan dito sa Pilipinas, no? Tama ba ako? Saan kay dyan dyan? <laughs> Saan kay dyan dyan? Tirahin mo naman ako para naman sumikat naman ako. Dahil kung ano lang yung tama sa amo mo, eh, yun lang ang ilalabas mo. Ito, um, try mo nga basahin naman kahit papaano, no? Ano? Ito, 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 ito. Waray ka, di ba? Waray. Waray din po ako. <laughs> Marunong ako magwaray, ha? Marunong ako mag-Spanish. Marunong ako mag-French. Marunong ako Tagalog, English, Waray, Bisaya. Yan, alam ko yan. Chabacano, yan. Bakit di mo ako tanungin? So, ito, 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 ha? Ha? Asan na ba ako? Ay, tuloy dyan eh. Ikaw kasi. Handa ko pong panagutan ang aking mga kasalanan, pero dapat ay magkasama kami ang mga dati kong amo. Dapat po ay makulong. Tama po kayo sa laki ng kasalanan ko sa tao bayan na or sa sambayanan, pero mas magiging makabuluhan po ang ating hustisya kung pati ang Pangulo at ang dating speaker ay kasama niya, kasama ko sa piitan. So, <laughs> ayan po mga kaibigan, malinaw na malinaw ito po karagdagan na sinabi ni Zaldy Co patungkol sa kanyang mga Isin- isiniwalat sa publiko na pag-amin na itong dalawang magpinsan ay isang halimbawa na mabuting magpinsan ay walang iwanan. <laughs> So mga kaibigan, ayan po ha. Pero ito ha, ito. Dahil na-trigger ang Pangulo at ang uh, speaker, ito ang, ang tugon ng Malacañang, ito ang sagot ng Malacañang patungkol sa sinabi ni uh, uh, <laughs> Zaldy Co ha. Ikaw ha, Zaldy Co. Ayon po kay Claire Castro, ito po yung, yung idol ko to. Idol ko rin to eh. Magaling na speaker to eh. So ito po, ah, nakakabahala po ang mga paglabas ng ganitong biglaang video na chinicheck po ng ito ng P N P. Ito po ba ay tama or baka A I na naman? <laughs> So, mga kaibigan, bakit po talaga pag lalabas yung isang video, A I lagi ang sinisisi? A I lagi ang sinisisi. Wala na ba tayong karapatan na uh, maglabas ng totoo? Puro na lang ba A I? So, ibig sabihin yung, uh, yung pangungurap A I din? <laughs> So, ito, ito. At kung si Zaldy Co man talaga ang mukha at ang pumanig na siya sa kasinungalingan. So, ito, dito ang uh, masaklap na uh, katotohanan sa gobyerno. Pag ikaw ay nagsabi ng katotohanan sa gobyerno, kasinungalingan yan. <laughs> Ha? Pero pag ikaw nagsabi na uh, pabor sa kanila, pag ikaw nagsabi ng kasinungalingan sa gobyerno, katotohanan yan. <laughs> Yan po, no, no. Yan po yung pagkakaiba ng gobyerno natin noon at ngayon. So ito, uh, pumanig na siya sa kasinungalingan or sa kabilang kampo at nasabing dating mambabatas, akala ko ba hindi siya dadalo sa Valle? So bakit bigla na lang siya naglabas at nag-post sa social media at tinaon pa niya na parating ang rally? Something fishy by Claire Castro. So bakit alam niya? Bakit tinaon niya sa padarating na, na, na rally? Bakit? Ah, ito ang kasagutan ko dyan. Ha? Dahil alam niyang mapapansin siya ng taong bayan, kaya tinaon niya na may paparating na malaking rally. So para, para siguro uh, uh, magalit ang taong bayan, yun naman talaga ang inaasahan natin, magalit na talaga ang taong bayan dahil sa bagay wala naman talagang uh, wala naman talagang uh, uh, pananggalang ang taong bayan. Saan ba tayo para nagrarally? Corruption, wala tayong ano. Kailangan mayroong isang uh, mayroong isang tao na magsisiwalat na lahat. Ito na po yun, si Zaldy Co. Kaya po, ito po, siyento porsyento po, ilalabas po ang sandaang porsyento ang lakas ng mga tao bayan upang pababain itong magpinsan na ito. Magpinsan na walang iwanan. Ito, sabi pa ni Claire Castro, pinaiimbestigahan na ng Pangulo ang kasinungalingan na sinabi ng dating mambabatas.
Uh, bihira validate pa ito dahil ang uh, yung video ay mukhang edited at A I. <laughs> So yan po, malinaw po mga kababayan, no? Malinaw po mga kababayan na nililista naman tayo, pero alam ko matalino kayo mga kababayan. Hindi po tayo basta-basta malilista sa ngayon dahil ito na po talaga ang makatotohanang rally. Teka lang. Pasensya na kung, pasensya na kayo ha, kung bakit niya. Eh, may sipon po talaga ako eh. So ito na po mga kaibigan, na sana matrigger na mga nananahimik dyan. Ha, mga loyalista ka na. Come on, sama na kayo sa akin dahil sama na kayo sa amin, mga D D. Tinatawag nyo kaming D D shit. <laughs> Ngayon, D D S na talaga ako. D D S na ba talaga ako? Pero, hindi ko pa alam eh. Ha? Uh, wala akong pinapanigan dahil pumapanig lang po ako sa tama. Ha? Hindi po ako pwedeng tawagin loyalista, baka B B M, baka Duterte, D D S. So, ako po ay uh, nagpapayag lang po ng aking saloobin ko ano, anong aking nakikita at anong aking nararamdaman para sa taong bayan. Eh, hindi po ako bumabase sa mga sabi-sabi dahil nakikita ko po talaga. Ha? So, yan lamang po mga kaibigan, ha? Sana po mag-isip po tayo sa darating na rally isa. Ilabas na natin ang ating mga hinaing, ating mga mga lakas. Dahil hindi na po tama itong ginagawa ng gobyerno. Ginagawa nila tayong ob-ob, eighty eighty. Ah, ano? Yung ginagawa na tayong syunga. Ah, sorry for the words, ano? Ah, yun lang naman po yung aking uh, komento, no? So kung kayo po'y magko-comment, uh, mag-comment lang po kayo dun sa comment section para naman po eh, mapag-usapan natin at agad-agad po akong sasagot at magre-response po sa inyo. So maraming salamat sa mga karagdagang subscriber na nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat. Sana po balang araw eh, umabot ako ng ten million. <laughs> Imposible pero uh, ewan ko kung posible yun. Wala naman imposible sa Panginoon, eh, no? Basta ako lang eh. Ito lang, chill-chill lang. Uh, kung anong uh, dumating sa akin, yun lang yun. So maraming salamat mga kababayan at mga kaibigan, no? Ito na naman po si Mar Solo at nagsasabi magandang umaga. At nagsasabing, Babus! Thanks for watching. <laughs>